Nagka-aberya na naman. Di na naman umaandar ang motor. Hindi. O sige, bahala ka. Ay. Kailangan ko na naman siyang baklasin. Baklasin na naman. <clears throat> Palagi na ano yung ano eh, yung spark plug. Parang lagi siya nagmo-moist. Hmm? Kailangan ko na naman siyang bak... Ah, hala. Pag nagkamali daw ako dito, patay. Yari. Ano ka ba? Umikot na ba? Kasi daw pag nagkamali ako, patay ka, sira. Ay, umikot na guys. Kumita-kita talaga tayo. Pag pinalad talaga tayo. Pinalad! Ani natin yan. Palitan natin ang motor. <laughs> Charis. Ayan na naman siya. Kailangan ko na naman siyang kailangan ko na naman siyang kuskusin ng ng liha. Ay, oo, palagi siya nagmo-moist. Yes. Tsaka bago pa lang to. Matagal na daw itong motor. Ano na ata? Um, di ba six years na kami? Six, ah, magte ten years na pala. Magte ten years na guys. Ano ni? Ay, try ko muna. Ah. Sabi, aberya na. Ay, hindi pala nakat... Hindi pa pala nakatakip. Baka kulang sa kuskus. Ayaw mandar. Uwi pa naman ako alas onse. Ulitin ko. Kulang sa kuskus ng ano. Kuskus ng liha. Hindi, kuskusan natin. Ako na. Ano na. Sana umayos na.
Alas diyes na, ayaw umandar ng motor. Tapos eleven, kaya makauwi na ako. <laughs> Na-stress. Napilitan pa ako lumabas ito ng hapon talaga. <laughs> Tamo, diba umandar siya tapos namamatay? Palitan namin. Ito yung pinaka... Ha? Ito? Paano binubuksan? Papalitan ko ng bago. Nalagay ko na. Sana gumana na. Tara na. Kailangan ng bago. As in bago. Kasi corn dog, lumpiang gulay, cheese ball, tokwa, tokwa. Bye guys! Ayan, tinda. Ay, huwag mong ganyan eh. Tinda na kami ni Sian. <laughs> Alas diyes na.
Bye!
Corn dog, lumpiang gulay, cheese ball, tokwa. Corn dog, lumpiang gulay, cheese ball, tokwa.
Ah, sarap to guys. Guys, sarap to.
Corn dog, lumpiang gulay, cheese ball, tokwa.
Kainin mo na. Kainin mo na guys. Kainin mo na.
Corn dog, lumpiang gulay, cheese ball, tokwa. Corn dog, lumpiang gulay. Binigyan siya ng tip. Sana one hundred, tapos may sukling twenty-five, binigay na din sa kanya.
Ah, binigay ako one hundred.
<laughs>
Ah, what? Wala.
Papasok na si Sian. Yung hair ko, Diyos ko po, Rudy. Ayan na. Binigyan siya ng customer ng isang daan, baon, da-, baon daw niya. Tapos yung sukling twenty-five, binigay niya na din.
Bye!